Hello everyone, this is Dave Vallejos and welcome to IMG. So congratulations sa mga bagong members na nanonood nitong first video na dapat niyong panoorin after ninyong mag-join sa IMG. So ngayon, as a new member, tuturuan ko kayo kung paano ninyo gamitin yung inyong IMG portal. So para open niyo yung IMG portal ninyo, punta lang kayo dito sa website natin, no? img-corp.net, no? www.img-corp.net. So, yung username ninyo or user ID tsaka password sa IMG is ibibigay yan ng IMG sa inyong Gmail or sa email na nilagay nyo noong nag-register kayo sa IMG. So, make sure tama yung ibinigay nyo na email doon sa nag-register sa inyo. Kasi doon po magsisend ng IMG ng inyong user ID or yung agent code ninyo, which is lifetime na po ito, hindi ito siya mapapalitan. And yung password na binigay ng IMG. Ngayon, kung nalimutan nyo or hindi kayo nabigyan, no, or nawala sa email ninyo na delete, click nyo lang po itong forgot your password. So pag click nyo ng forgot your password, ilagay nyo yung email ninyo sa click here para masendan kayo ulit. Okay? So try nating mag-login. So as a new member, i-click nyo lang po yung login dyan. And pwede nyo palang i-save ito, add to homepage, para ma-save siya sa homepage ninyo. Parang apps na siya. So isang beses, isang click nyo lang siya para na siyang apps na mapupunta kaagad kayo dito sa portal ng IMG. So login. After you log in, no, makikita ninyo yung ito. Kailangan nyo maglagay ng beneficiary. So, details ng beneficiary, i-click nyo tong blue. Napaka-importanteng maglagay kayo ng beneficiary kasi sa kanila po matatransfer yung insurance natin at saka yung ating investment. So, let's just say, no, Dave Varquez Vallejo. So, ako po yung beneficiary nitong member na to, which is kapatid ko ito. So, birthday, September 28, 1995. Email. Okay. So, ayan. So, submit. So, yun lang. Kailangan lang ng details ng beneficiary niyo. And then, X na. So, pag nalagay na yan, okay. So, kung gusto niyo dagdagan, click nyo lang yung add beneficiary. And then, punta kayo dito sa home. So, ayan. Dito sa home, dito na yung portal ninyo. So, dito nyo makikita yung portal nyo. The first thing you need to do sa portal ninyo, of course, pwede nyo siyang lagyan ng picture. So, i-click nyo lang yung bilog.
And then, lagyan nyo yan siya ng picture. Ayan po yan siya. Click image to edit. No? Nandyan yung picture dyan. And then, sa baba naman, para ma-download nyo, naghahanap ng ID sa IMG. Sir Dave, saan po makukuha ang ID ng IMG? Ito na po yung ID ng IMG. Downloadable na po siya. Okay, so nandyan na siya. So, ipiprint out mo na lang yan. Pwede mo siya ipalaminate back to back. And then, nandito din yung ating business card. Okay, so yan yung ating business card dyan. So, i-download nyo lang po yan siya para ma-print po ninyo yung inyong business card. Okay, so para ibigay nyo yan siya sa mga prospect ninyo. Hihingi ng contact ninyo. So, balik tayo dito sa ating home. Para ma-update pala yung signature nyo, no? So, pwede kayong pumirma dito and then click nyo yung update signature and then after nyan, click nyo yung update. So, punta ulit tayo sa home. After nyo malagyan ng ID, kasi maganda kasing may picture yung profile ninyo sa IMG. Kasi pag i-share ninyo yung IMG sa ibang tao, at least nakikita nila yung mukha mo kasama yung pangalan mo. So dito nakikita mo yung code mo. Dito naman nakikita mo yung forwarding address mo kung saan mo makukuha yung mga items mo sa IMG. And then, itong accreditation naman, no, na nakikita natin dito, this is our business accreditation. So since regulated tayo ng government, no, so nagbabayad tayo dito ng parang business permit every January para continuous yung pasok ng ating income or commission dito sa IMG. So first of all, dito makikita, pag once member ka ng IMG, meron kang 100,000 na kasama sa membership mo, no? Sa 6,000 na membership pag Philippine code ka. Pag international code ka, around 600,000 po ito. So dito mo makikita yung policy mo. Encourage kita, i-download mo yung policy mo. So ayan. Kasi ito yung magpapatunay na insured ka. Okay? So basahin mo yan. So basa-basa din po tayo ha. And then pag once member ka, meron ka ng 1,000 pesos starting mo na savings dito sa IMG. So yung 1,000 pesos mo, nakalagay siya sa super PDF. That is your welcome gift as a new member. So marami kang option. Pwede mo siyang i-transfer sa mutual funds. I-click mo lang yan dyan. Or pwede mo rin siyang i-withdraw. No? So after 1 year, pwede mo yan siyang ma-withdraw. So depende sa'yo. Okay? Pwede mo rin siyang dagdagan. So add deposit. So itong PDF po, ito yung parang emergency fund natin. Kasi yung pera natin dito, no, hindi siya nagne-negative. And then anytime, no, pwede kang magdagdag dito sa PDF. So ito naman pong mutual fund, itong sa Soldivo, no? So of course, ito yung tinatawag nating mutual fund. So click mo lang yung view portfolio dyan, no? And then dito sa gilid, pwede kang mag-add subscription kung gusto mo magdagdag.
So example, add subscription. So meron yan siya nakalagay dyan na inactive. Okay? So i-click mo lang tong view and agree to terms. And then fill upan mo lang yan siya dyan. So meron yan siyang signature dyan. And then click mo yan siya and then I agree. Okay? So ayan. Example, pirmahan mo yan siya and then I agree. Okay, so yan. And then balik ka ulit sa home. Dito sa Soldivo natin guys, no, pwede kang mag-additional dyan, 100 pesos ang minimum natin dyan. Now, punta tayo dito sa kabila, NeuraCash. Itong NeuraCash, dito papasok yung ating commission sa IMG. So, kailangan mong mag-register muna dito, mag-create ka ng account kasi every time na meron kang mga taong matulungan, no? Example, family mo, kaibigan mo, kasama mo sa trabaho, gusto din nilang mag-join, no? At nakapag-start na sila dito sa IMG. Pag once mag-start yan sila at magkaroon sila ng kanilang sariling savings plan, mabibigyan ka ng commission. So, ang ginagawa ng mga members ko is nire-refer nila sa akin yung mga kakilala nila na hindi pa IMG member para makausap ko. So, ako yung nag-e-explain, no? Tapos, meron na silang commission. So, dito yun siya. Click mo lang tong download app and then click mo yung register. So, make sure mag-register ka dyan. Okay? Para makaregister ka, ilagay mo yung email na ginamit mo sa IMG and then you create your own password. So, ano yung password na gusto mo para hindi mo malimutan? And then you click create account. Okay? Check mo tong I'm not a robot and then click mo yung create account. Pag once na-click mo na yan, magsesend sila kaagad ng email sa'yo. Yun yung kailangan mong pindutin within 1 minute. So punta ka kaagad sa Gmail mo, sa inbox, after mo maklik tong create account, and then sa pinakababa dyan, meron yan siyang validation link. I-click mo yon, no? Within 1 minute, dapat wag kang, hindi ka mabagal, punta ka kaagad sa Gmail mo after mo tong maklik. Kasi pag once mabagal ka, magi-error siya. So uulit ka na naman mag-click nito. Okay? So pag once na-click mo yung validation link, makaka-create ka na ng account. Pwede ka na mag-login ng ginawa mong username tsaka password, and then mag-upload ka ng iyong valid ID. Tapos magkakaroon ka na ng NeuraCash. So example ako, no? Ito yung NeuraCash ko. Pag login mo dyan, makikita mo dyan sa NeuraCash mo is magkakaroon ka ng sarili mong profile. So sabi ko nga, dito pumapasok yung commission mo. So example ako, no, kakapasok lang ng commission ko for this week. Ito yung income natin sa IMG sa linggong ito, 110,000.
So ito, pwede mo na siyang i-cash out going to your bank account or GCash. So pwede mo rin gamitin pang hulog sa Kaiser mo or panghulog sa investment mo or i-balance transfer mo. So encourage kita, no? Gawin mo tong IMG, i-work out mo tong IMG business mo para magkalaman tong NeuraCash mo. Kasi ang ginagawa namin dito, pag may laman yung NeuraCash namin, automatic namin ini-invest para mas lalong lumago yung pera mo. Okay, so kung gusto mong tulungan kitang magka-income din dito, magkalaman yung NeuraCash mo kasi zero yan eh, pag bagong member ka, no? So sabihan mo lang ako kasi tutulungan kitang magka-income dito sa IMG. Kasi yun naman yung gusto natin dito. Tayong mga members is lumaki yung pera natin at magka-income at magka-invest. So next is itong Fidelity Life. So napaka-importante na i-click mo tong Fidelity Life kasi 50,000 pesos ito. No? This is a memorial cash assistance. So meron yan siyang form na kailangan mong fill upan. Ayan, so kailangan mo ding i-log in yung agent code mo tsaka password dyan, no? Tapos meron kang fill upan dyan. Okay, so example ko dyan. Yan, so kailangan mong i-fill up yung username mo tsaka password. Ilagay mo lang yung username mo tsaka password na ginamit mo sa IMG. Okay? So, yan. Tapos, pag mag-proceed ka, dapat meron ka makita dyan ng 50,000 pesos after mo masubmit yung form mo dyan. Huwag mong kalimutan yan. And then itong Bolt Assurance naman, nandito naman yung discount natin sa ating mga car insurance, travel insurance, no? So i-click mo lang yan dyan and then ilagay mo yung voucher code para maka-discount ka ng mga 3,000 pesos, 2,000 pesos. Okay, so itong asset preservation naman, pag magka-create tayo ng corporation, no, para ma-minimize yung tax natin at ma-preserve yung assets natin. Itong Kaiser Medical Center, ito yung unlimited check-up tayo sa mga Kaiser Medical Center. So as of now, nasa Luzon, Visayas pa po ito. Ito yung papakita natin, no, sa mga medical center. So basahin lang po natin yan. Kasama na din yan siya sa binayaran mo. And kung gusto mo ding maging license, katulad ko, licensed financial educator, nandito na po yung ating reviewer at dito ka magbabayad sa ating licensing exam. Okay, so nandyan na yan siya lahat. Ano yung requirements? So usually 1,000 pesos lang naman yan para maging license ka. So encourage kita, no, na pwede kang maging license. Hindi siya mandatory pero nakakadagdag credibility siya sa atin. Kaya itong vision care naman po, ito naman po yung ating check-up sa mata, tapos may libre kang frame. Dalawa sa isang taon. So pumili ka lang dyan ano yung frame na gusto mo kasi i-deliver yan siya sa'yo. Okay? So nandito mo rin makikita yung voucher code mo para ma-minus siya sa total amount. Okay? So libre yan siya, dalawa sa isang taon.
Tapos, meron din tayong free legal assistance, dalawang free consultation sa ating lawyers dito sa IMG. So, nandito din yung coupon natin para wala tayong mabayaran. And then you set your appointment pag kailangan mo ng legal advice. Doon, napakaswerte natin kasi may bayad talaga yan sa labas. Meron din tayong Everest Memorial Services, no? So, kung gusto po natin, no, na merong mag-aasikaso pag namatay tayo or something happen sa family natin or relatives, so tawagan lang natin to si Everest. Okay? So, kagandahan dito sa Everest, meron siyang 500,000 cash assistance, no? So, pwede din nating magamit to sa ating final hospital bill, tong Everest Memorial Services natin. May video ako dyan, panoorin nyo para malaman nyo yung buong detail ng Everest. Itong IMG Auto Program naman is pagbibili ka ng sasakyan. So dito mo makikita, no, kung paano mag-avail ng sasakyan at anong sasakyan yung gusto mo. Okay, malaking discount yan siya pag IMG member ka. Alright, so hopefully naka-follow tayo, no? IMG Gives is donation natin sa ating mga chosen charity. So dito sa IMG, hindi lang tayo puro income lang, investment. Pwede din tayong magbigay, no? The more you give, the more you receive, 'di ba? So marami tayong chosen foundation diyan. Itong Dominate tool naman is dito natin makikita, no, yung mga gagamitin nating online marketing tool, no? Lalo na pag nagpo-post tayo sa Facebook, pwede mong i-open yan diyan. Nandiyan din yung mga link mo, no, personalized link mo na pwede mong gamitin sa mga prospect mo. Okay, so yun yung nakalagay dito sa dashboard. Alright, dito naman sa baba, nandito yung ating tools. Tools sa business na gagamitin mo itong e-join pag may magpapamember sa'yo. So pag meron nang magpa-member sa'yo, i-click mo lang itong e-join. And then, pag-click mo niyang e-join, maraming choices dyan. Meron 6,000 dyan sa Philippine code. Kung gusto niya maging international code siya, no? Piliin niya itong sign up for other countries. So may iba-ibang presyo po yan. Kasi may mga additional benefits yan. Okay? So, ito naman, pag may kumuha naman sa'yo ng Kaiser, ito yung e-app. Okay? Sa e-app ka pumunta. So, yan. Pag-process ng Kaiser. Pag meron ka ng sariling Kaiser, dito ka pumunta, no? Sa OPMS. Pag may sariling Kaiser ka na. Okay? So, example po. Ako, meron na akong sariling Kaiser. No? So, i-open ko lang po yung account ko para makita niyo yung portal ko. Ayan.
So dito, makikita nyo sa portal ko, napakadami ko ng additional benefits, no? So na number one talaga na dapat mong i-avail dito pag member ka is Kaiser. Kasi si Kaiser yung 3-in-1. So meron ka ng access sa mga private hospital dyan sa province ninyo. And then, at the same time, meron ka ng life insurance at saka meron din siyang investment. So meron akong video nitong Kaiser, panoorin mo after mong mapanood tong video na to. Kaiser yung isunod mo. And then, ito naman, no, meron ding Manila Bankers, most 18. So ito, hindi mo to makikita sa'yo kasi additional benefit to na kung gusto mong i-avail. Ito naman is investment na merong 1 million insurance and critical illness. So ang kagandahan dito, no, napakamura ng ano nito, yearly. Kasi ako, nagbabayad lang ako ng 6,000 pesos, meron na akong 1 million. Yung iba, tulad ng mga Sun Life, Pru Life, Philam Life, Manulife, mga VUL yun sila. So, mostly expensive talaga ang VUL. Kaya ang meron tayo dito is MB Life, no, which is mura lang siya. Okay, so may video din ako dito, maganda panoorin mo yan para ma-compare mo. Okay, so ito na yung sinasabi kong Fidelity Life, dapat magkaroon niya ng 50,000 dyan sa'yo. Okay, so nandito din yung policy mo or certificate of membership mo sa IMG. Okay, ayan. So lahat po ng documents natin dito is downloadable na siya. Okay, so hindi na siya hard copy na ibibigay sa'yo. Ikaw na mismo ang magpapa-hard copy. Pwede mo siyang i-print and ilagay mo lahat. Ang ginagawa ko, nilalagay ko lahat sa isang folders. Lahat ng files ko sa IMG tsaka ID para hindi mawala. Kung mawala man, ida-download ko siya ulit. Alright? So ganun po yung ginagawa ko. So, ayan. Dito naman sa baba, nakikita mo tong newsletters. Ito po yung mga ini-email nila sa atin or yung mga update sa IMG para updated ka. And ito naman yung ating campaign tracker. So, ang IMG kasi, may mission tayo dito na 30 million families yung i-educate natin by the year 2030. Yun yung tinuturuan dapat natin. As of now, more than 13 million pa po tayo. So marami pa po tayong mga kakilala, family natin, kaibigan natin, no, kasama sa trabaho, relatives na hindi pa members ng IMG. Okay? So that's the reason why magandang i-share nyo tong IMG kasi napakadami nating benefits. So ipakausap mo sa akin para ma-orient natin sila. Okay, so dito naman sa taas, nakikita mo tong mga updates. So sa updates, nakikita mo yung events natin sa IMG, mga schedule ng trainings natin sa office, kalagay dyan, no? And then, qualify me, no? Pag may Kaiser ka na, pwede mong i-promote yung sarili mo into associate or marketing director.
Ayan, mga rewards and recognition natin dito. So, i-explore mo lang, no? Wala namang mawawala sa'yo kung i-click-click mo yan siya. Sa reports naman, dito mo makikita yung mga members mo. So, kung meron ka nang natulungang member na pa-join mo dito, i-click mo yung My Team. So, disclaimer lang, no, yung IMG, hindi to siya networking guys na kumikita tayo sa membership ng tao. Yung 6,000 mo, papunta to lahat dito sa mga benefits mo. Pero pag may matulungan ka dito, no, si IMG bibigyan ka ng commission, lalo na pag nag-start yan sila sa kanilang mga savings plan or kung ano mang companies yung pipiliin nila dyan. Ayan, so commission, dito makikita yung commission mo. Every week po yung commission dito, yung income na pumapasok pag ginagawa mo yung IMG. So if I were you, i-part-time mo po tong IMG, isabay mo sa trabaho mo, no? Total, marami pang taong hindi alam yung IMG. Nandito din yung members kit mo, makikita mo yung mga gamit mo sa IMG na pwede mong i-print, no? Nandyan yung ating materials. So dito nakalagay, no, yung ating PowerPoint. Dito din nakalagay yung ating libro, pwede mong ma-download. Dito din nakalagay yung ating benefits, pwede mo ding ma-download yung benefits at saka checklist. Okay? Ayan. And then, sa resources, nandito din yung ating webinars. So sa webinars po, napaka-importante na mapanood mo yung ating video. So meron tayo ditong Wealth Creation System. Ayan. So yung Wealth Creation System, anim yan siya na video na dapat mong mapanood. Okay, so register mo lang dyan para malaman mo yung sistema ng IMG. Meron din tayong mga workshops. So itong workshop, may bayad to siya sa labas. Pero dahil member ka, kasama na yan siya sa 6,000 mo. Okay, and yung mga videos natin, meron din tayong videos para, no, makita natin yung mga success stories ng mga members ng IMG, no? Lalo na yung mga CEO dito. So nandito yung mga stories nila, mga OFW, mga security guard, mga seaman, mga engineer, doctors, nandyan yan. Paano sila naging successful dito sa IMG. So panoorin mo para mas ma-inspire ka lalo, no, as a member na pwede din pala tayong maging successful dito sa IMG. Okay, marami pa yan mga videos dyan. Alright, so balik tayo dito sa home. So basically, ito yung makikita mo sa portal mo guys, no? Isulat mo yung username tsaka password mo sa notebook mo para hindi siya mawala.
Okay? So, if meron kayong mga question pa, lalo na sa portal ninyo, huwag kang mag-hesitate na tanungin ako. No? So, just ask me and I will answer lahat ng question ninyo. So, after nitong video na to, panoorin mo yung video ng Kaiser kasi yun yung next step mo. Dapat magkaroon ka ng Kaiser 3-in-1 savings plan, no? Kasi ako, doon ako naghuhulog sa Kaiser mo. So, thank you once again and congratulations, no, on starting your financial journey with IMG.